Tala mahigit sa milyong dolyar mula, uh, mula sa mga na-forfeit na ari-arian sa Amerika ni dating A F P Major General at Comptroller Carlos Garcia ang binalik sa ating gobyerno. Pinangunahan ni U S Ambassador Philip Goldberg ang uh, turnover ceremony sa mga proceeds mula sa mga na-forfeit na yaman ni Garcia. Ibinigay ni Goldberg ang tseke na nagkakahalaga ng one point three eight million dollars kay Ombudsman Conchita Carpio Morales. Itong proceeds ng mga na elite na ari-arian ng pamilya Garcia, kabilang na ang condominium unit sa Trump Tower sa New York at dalawang bank account sa Amerika. Matatanda ang nasentensyahan si Garcia para sa kasong indirect bribery at pangangasiwa ng money laundering noong twenty ten. Ayon kay Ambassador Goldberg, ang kaso ni Garcia ay magandang halimbawa ng pakikipagtulungan at suporta ng U S Department of Homeland Security at U S Department of Justice at ng ating Ombudsman. Ilalagak sa National Treasury ang nakuhang pera.